Hi guys! It's me, Koh Len! For today, ang ituturo ko sa inyo ay ang kakaibang Pancit Canton. Alam nyo ba kung bakit kakaiba? Dapat ninyong panoorin ito para malaman nyo kung bakit siya kakaiba. Okay? Dito ko lang to natikman kasi sa Pinas usually uh, nakakakain na ako ng mga Pancit Canton na ganyan, ginigisa. Masarap ang Pancit Canton pero ito, nilevel up ko pa para masubukan nyo rin. Pag nasubukan nyo to, siguradong uulit-ulitin nyo pa. Masasarapan kayo sigurado. Okay? So you need to watch this video para malaman nyo kung bakit ito kakaiba. Kakaiba sa lahat. Kaya panoorin nyo na to guys. Okay?
O ayan guys, alam nyo na ngayon kung bakit siya kakaiba. I-try nyo na yan sa bahay. Siguradong magugustuhan ninyo yan. Okay? So don't forget guys to like this video, give it a thumbs up, subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe, and then hit na rin yung bell na yan para ma-notify kayo sa lahat ng videos na i-upload ko pa. Okay guys? Thank you for watching guys! Till next video! Bye!